So, so, this is Jeremy Kangiti. Kung di siya, mag-subscribe na kita sa Televel para update siya ka mga video. Siya mga kangiti. Nandito ka pala, tropa ko. Yan, si Aldred. Oh, ngiti-ngiti naman dyan. <laughs> Nawa lang niya. <laughs> Ayan, dalawa. Mahihain po yan. Yan. Din yan mga kangiti. Papasukan muna natin ang intro. Din yan. Let's go!
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
Nandito kami sa rooftop. Oh yeah! Rooftop! Mga kangiti. Yan, shoutout sa'yo. Mga hiya ito. Mga nahihiya yan, mga kangiti. Tapos dito yung sa may dagat. Yun, may na naulan na doon, mga kangiti. Yun, doon. Hindi lang masyado kita din yan. Mamaya na lang uli sa simbahan. Pag ano. We. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty!
Ang bilis mo. Hayop ka. <laughs> Ano ka mo? Ah, hindi ka na ano. Hindi ka nababa.
Awet! Yan, mga kangiti. Ayan nga pala, nakalaban ko sa pusya. Tagamon! Tagamon! Patayin mo na yan, cameraman! Patayin mo na! Ano nga? Two, three! Mga kangiti, ipapakilala nga po pala sa inyo yung tropa ko na magiging vlogger! Ito nga po pala ito, si Aldred na, si Alele! Yan nga.
What's up?
Sample mo na lang. Ale, ale, ale.
What's up mga alele? Alele, alele, alele.
<laughs> Kaya mga kangiti, ito nga po pala. Ale, ale, ale. Yan, tinutulungan ko yan mga kangiti. Ito, ano ko, kasakasta ko po yan. Ay nga po pala, si Aldin!
Alele, alele, alele.
Ay nga po pala mga kangiti. Meron po ako dito sa kaya po nila magpakita. So yan, tutulungan ko yan kung paano ngayon mag ano. Yan, sa pag-vlog.
Si A J naman.
Game. Pera muna ng cellphone na yan. Pera mo na muna ng cellphone na maganda. Bilis. Tara, game na. So yan mga kangiti. Pagbibigyan natin na yan na sample mag-vlog. Kailangan ko ba ka and yo yo yo, what's up, what's up, this is Jimmy Kangiti dot gayon. Sa sa'yo naman, yan, yo yo yo, what's up mga ka, alili, alili, alili. Gayon, gayon na. Sample. Gawan. Game. Hawak mo yung cellphone mo para ikaw ma-practice.
Basta. Hawak mo yung cellphone mo. Ito, oh. Ayan. Hawak mo. Yo, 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 what's up, what's up, mga kaalili. Alili, alili, alili. Gayon, dapat gayan yung mga alili. Game, action!
What's up mga alele, alele, alele.
Ulit, ulit, ulit. Dapat energetic.
Ulit, ulit.
Oh, dito muna ako sa gilid. Pakita natin. Gumit na, gitna ka. One, two, three, action! Ulit, ulit, ulit. Na ano siya? Boboring. Oh, sabi mo muna. So yan, sabi mo ganito. Yo, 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 usap, usap. Mga kaalili, alili, alili, alili. Ganyan dapat. And one, two, three, go!
Yo, what's up, what's up mga alele, alele, alele.
Energetic ka. Kailangan punong-puno yung alili mo. Alili, alili, alili. Ganyan dapat yun. Dinig na dinig yung, kahit matuod mo yung alili, alili, alili. In one, two, three, action!
Yo, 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 mga what's up mga alele, alele, alele.
<laughs> Nabubulol na! Nabubulol na! In one, two, three, action!
Yo, yo, what's up mga alele, alele, alele.
Ulit natin to, tataon. In one, two, three. So yeah, what's up, what's up, mga ka-alili, alili, alili! At ngayon, one, two, three, action!
Yo, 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 what's up mga kalele, alele, alele.
Yan mga ganyan, tapos, yan, kailangan di ka maubusan ng salita.
Alele, alele.
Yan, mga pag-ganyan. Dito, yan.
Alele, alele.
Kailangan di ka maubusan magsasalita kasi maboboring yung mga audience mo. Kaya, alili, alili.
Ali, alili.
Paano, paano? Third.
Alili, alili, alili.
Oh, bilis! Third.
Alili, alili, alili.
So, yan, mga kungiti. Mamaya na lang, pakita ko na lang ulit sa inyo. Di. Tinuturo ko yan ngayon. Vlog. Yan, shoutout sa inyo. Dito. Ngiti nga mo rin dyan. Alili, alili, alili.
Alili, alili, alili.
Yan. Uy, ako marinig yan! Makapirate ako dyan! <laughs> Gagawa, pinag, tinutulungan ko po siya maggawa ng intro. Ako nga po pala gumawa ng kanyang alili. Sinasabi ko pong alili, alili, alili. Alili, alili, alili.
Alili, alili.
<laughs> Ginaya ko na ba si Idol? Thirding! Ah, hindi alam. Tiriding!
Tiriding.
Tiriding yung sasabihin mo, alili! <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Tiriding!
Alili, alili.
Yan, mga kangiti.
Alili.
Tinutulungan ko yan. Mag, ano, intro ngayon. Pinaano ko na yung intro niya. Ina, ina, tinutulungan ko yung mga picture niya, gayong gayong. Sana hindi copyright yung kanyang intro, tsaka pinagagawa ko na rin siya ng YouTube channel. Kasi ang dami niyang YouTube channel na, ano, hindi niya, ano, yung hindi niya alam yung password. Kaya, yung sinabi nga pala ni Kuya kay Jack na pag di mo alam yung password mo, delikado ka. Yan, kaya, inayos ko Agad yung password mo, kaya tinutulungan ko rin ito. Paano sa pa?
Sabi mo pag Ha?
Yeah. Okay. Mamaya na lang uli. Update, update. Bye-bye. Ito, testing natin pag-vlog dito. Si Alele. O, bahala ka na dyan. Para matuto.
Mamaya na.
Nahihiya ko siya. Yeah. Shout out. Uy, uy, uy.
Shout out!
Yan. Pinsan ni Aldred, shout out daw. <laughs> Kahit hindi. Tapos ito, si yung kapatid niya, yan, mahihain yan, di yan. Yan. Yan, Turdeng!
Alili, alili, alili.
<laughs> Yan, sanay na siya, sanay na. Okay. Anong papayaram, papasaya pa lang siya ng pang-edit. Yan. So, yan, mamaya na lang. Update, bye-bye. Hindi, tinuturuan ko nga pala mag-edit to.
Ulit-ulit na yan, Jeremy.
Ito lang, <laughs> ang cellphone niya, oh. Kay ni Master. Yan. Ito, pindutin mo. Lang, back uli natin para. Itong gitna, pipindutin mo. Ito, ang gilid lagi.
Kaya, kaya nasa inyo ba?
Para, ano, ano po yan ang video. Ay, team.
Mamaya bibigay ko sa'yo.
Mag-intro ka muna. Magbigay ka muna ng intro.
Ay, kuya, misin mo naman.
Yan. <laughs> I-play mo yan. Tapos, intro. Oh, madali lang mag-edit. Intro. Tapos, wallpapers. Yan, i-add mo yan lahat kung ano yung vlog mo. Oh, yan. I-add mo yan. Basta, kung gusto mo magtugtog, wala kang magagawang tugtog. Kung may puray dito, pwede yan. Ito palang music yung audio. Ito hindi pwede. Yung mga yan. Wala na rin dito. Mga ano. Pinasahan ko na lang siya ng pang-edit mga ngiti. Yan. Ito. Display mo lang. Ay, volume. Delikado to. Volume. Baka ako makopyright. Tapos, kung hihina mo yung volume, dito, pindutin mo lang siya.
Sabi Nera, sabi sa'yo Nera.
Ito. Yeah. At tira mo.
Wag daw, sabi daw.
Wala na, volume yan. Team, Alele. Yan.
Alale.
Durdeng!
Ali.
Napano ko na yan? <laughs> Naayos ko na, namatay lang. Pinatay ni Chloe yung crush nga pala ni Dusty. Awit! <laughs> Yan. Shout out sa'yo. Taas na. Oh, walang ya. Oh. one v one daw! Sa mga M L player dyan. Tutoy ang pangalan niya. Uy, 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 uy! Bawal yan! Baka makamerahan! Bawal!
So yeah, mamaya na lang. Dito tayo. Bye!
Alele.
Oh, third day! Alele! Oh! Ngiti. Maro, mar, medyo marunong na mag-edit. Pati yung mga kanyang intro, tinuruan ko na kanina. Yan. Tutulungan ko yan. Dumami ang subscriber. Baka madami pa ako ng subscriber nito dahil for nakakatawa ang kanyang intro. Sasabihin niya, third day!
Alele.
Yan.
Alele.
Alele here! Yan. Bayan na lang. Ito yung mga trupa-trupa lang. Trupa. Tinutulungan. Pero ito, sakristan. Sakristan yung nakapula. Ito, ay magsakristan. Gawa nga daw may babayaran na one five. <laughs> Kaya, mamaya na lang. Update, update! Bye-bye! Kangiti! Nandito na tayo. So yan, ito nga pala. Tinutulungan ko mag-edit. Lagyan na lang natin yan ng music. Ganyan, pasok music. Bang! Naka-music na yan. Naka-music. At pinapractice ko na siya mag-edit. Ayoko lang ipakita dahil baka yan, ganyan lang. Pin-edit niya na intro niya. Yan. Kaya ano, tinutulungan ko yan. Huwag mong masyadong na kasi ano. Ay na naman ang basehan ng volume. Dito yan eh. Oh, yan oh, walang tunog. Kung ay laang. Ganun na rin natin. Kahit ako hindi ako marunong, start ko mag-edit. Tulungan ko lang ito. Oh, ina, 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 ina! Makakakain na! Ina na lang, pero okay. Oo nga po pala yun, yung Y. Kaya po matulungan din po natin ito, si Aldred.
A J! Mamaya klase tayo. Kain ako.
Mas tumanda pa po ako dito ng balay sa aking inabutan lang, boy! Nagpa-clean muna si ano, Android. Kasi kailangan muna i-clean kasi napupull storage siya pag di ko na-clean. Yan. Medyo marunong na rin mag-edit. Nagkaroon ako dati ng first edit ko, sumakit ang ulo ko talaga mga kagulay. Hirap nun. Pinagtiisan ko talaga, isang araw lang. Pero nung pangalawang araw, medyo marunong na. Basta kung ano, tanong ka lang sa akin kung alam ko. Pero kung hindi ko alam, search ka lang sa YouTube. Yan. Para sa lahat dyan. Para sa mga user po dyan, ito po, tinutulungan ko na po kasi para po makapasok po kami dito sa Ayan, marami rin po siyang hindi pa po rin. Eh, dinilit ko na yung ano, yung app na yon kasi Ko mabuksan yung aking video. Kaya, kung saan lagi siya napuputol. Kaya, delete ko na lang muna. Pag ano na lang ulit. Medyo natuto ang ngiti. <laughs> Nag, inayos ko muna talaga siya. Napuputol talaga siya. Kusas din yan. Ano, hanggang dito na lang muna. Tulungan ko lang siya kahit off cam. Pero, tutulungan ko talaga yan. Diba? Totoo ba yun?
Yeah.
Ngiti. Tatapusin natin ngayon. Like!
Share.
Subscribe! And hit the notification bell para update sa aking mga videos. Si Jam mga ngiti, dito ko natatapusin din niya. Subscribe! Papakita ko sa inyo kung paano mag-edit din yan. Bye! Ding!
Ali, Ali.
Ding!
Ali, le, le, le.
Bye-bye!
Ali, le, le, le.
Today, flowers today, instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.